Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Uh, pagpalang gabi na po sa inyong lahat. Uh, sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Pagkaloob po po sa, at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman na panggamot na sa sakit na espiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Pagkakaloob sa inyo lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, sana po uh, huwag po kayo makalimot pong uh, tumulong po sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. Yan po ang pakatandaan nyo po lagi. Uh, the best po yun na uh, yun po ang gustong-gusto ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, pag nakatutulong po kayo ay uh, mas lalo pong uh, gagabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa mga kabutihang ginagawa, ginagawa po ninyo. Maraming salamat po. Uh, sabi nila na pag binato ka ng tinapay, uh, bat, binato ka ng bato, batuhin mo rin ng tinapay. Sabi ng uh, kasabihan po. Kaya bago po ang lahat po ay Uh, shoutout muna kay Lindo Palisok, uh, Bike Tayo Commented, Shirley Arroyo from Bicol, Ryan Labisti, Junix Bin Nadine, uh, Gerald Jimenez, Gerardo Jimenez, Arnel Del Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Ruben Montanella, Marlon Huyuhoy, Joel Del Rosario, Pagkagat ng Dilim, E D C commented, Janice Nolo, Arnel Realo, Pantaleon Bobis, Nordan Buo commented, Aljon Puod, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin T V, Coldo T V, uh, Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Aljon Puod, um, Rodel Landra, uh, Yes, Yes B. Amasia, Triple E commented, Nestor Ramos. At sa mga hindi ko po nabanggit po, uh, sa susunod na lang po na kan po, ibabanggit ko po. Sana po wag po kayo mag, uh, magtubiling uh, uh, mag-subscribe, mag-like and share, and pakipindot na rin po ang follow po. Maraming salamat po. Uh, ang i-share ko po sa inyo ay yung po, uh, tigalpo sa magaling na lalaki para tab matablan siya ng malumo. Hiwaga ng Pangasinan po. Uh, sa wala pa pong uh, poder po, uh, magdasal po ng isang ama namin na Panginoon Maria, uh, luwalhati sumasampalataya. Kung halimbawa yung may kababayan po kayong ganyan po na uh, ang dami pong ginagawang mga kaanomalyan po sa buhay at mayabang po, uh, yan po. Kung may yabang-yabang po at uh, lahat na po sa kanya, uh, nagmumura, um, pwede niyo pong usalin po sa kanya para kung po siya madala po. O yung marami pong kaalaman po sa mga kung puro ginagamit po niyo sa mga kaanomalyan po, uh, ginagamit, ginagamit po niya sa pangkon po porke may kaalaman po siya na uh, pinagkalob sa kanya ng demonyo na kapangyarihan po, uh, ginagamit na po siya sa iba-ibang mga uh, kon po para siya po itablan po ay Uh, usalin po niyo sa kanyang harapan na uh, usalin po sa isip lamang po rin hindi mahalata. At po sa taong magaling na lalaki para tablan. Kung may kwan po siya, kabal po siya, siguradong tatablan po. Hindi po siya makukuan po, tatablan po siya. Kahit may kapangyarihan po siya na uh, galing po sa demonyo. Sorry po, sorry po. Ito po, mahangin po kasi. Yan po. Tatablan po siya. Magdasal po ng isang ama namin sa mga wala pang poder. Magagawa po ng kahit sino po ito na kung po, basta magdasal po ng uh, poder, uh, ama namin na Bagay Maria, wala ating sumasampalataya. At sa, dapat po sana dito po ay maisaulo po niyo itong orasyon na po ito para magagamit po niyo sa pang uh, magagamit po niyo kung halimbawa uh, biglang pang, pangyayari po na kung po dapat po maisaulo po niyo ito. Hmm. Magagamit po rin ito sa kumbate po ito. Ang mga nangagamot po, ma- magagamit po sa pagkumbate po ito. Uh, usalin po nyo lamang po at i-, i po sa puyo o ipo sa daliri po at itusok po sa tagiliran po. Yan po. Ikukuhan ko po. Ipapalakin ko po. Ang orasyon po ay Sura, Amtura, Burhab, Tukaray, Yatre, Bulimum, Puh. Sura, Amtura, Burhab, Tukaray, Yatre, Bulimum, Puh. Sura, Amtura, Burhab, Tukaray, Yatre, Bulimum, Puh. Yan po ang orasyon po. Salin po sa isip lamang po at ipo sa taong magaling na lalaki para tablan po. Kahit ano po yung gamit po niyang kapangyarihan na pangkabal po o kahit ano po man dyan po na galing po sa kaliwa o kuwan po, ta, siyak na, tiyak na tatablan po siya. Yan po. Sana po kung may ballpen lapis po, uh, ballpen notebook po kayo, isulat nyo na po para ma-memorize nyo po kung gagamitin po nyo.
Yan po. Sura, Amtura, Burha, Burhab, Tukaray, Yatri, Bulimum, Puh. Yan po. Sana po nagustuhan po niyo aking uh, video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Yan po.